Hi! Gusto ko lang mag-share sa inyo kung madalas na tinatawag kayong kuripot. Ako kasi po ay isang Ilocana. I live here in Isabela at kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Joylie at isa rin po akong teacher. Madalas din akong natatanong. May friend kasi na isang friend nun sa Pampanga nung nagkita kami at tinanong niya sa akin, totoo ba na kayong mga Ilocano ay kuripot? Ang may positive sa akin at saka negative yun. Baka in the negative way is baka hindi kami marunong manlibre, imot kami, selfish kami. And then positive naman, sabi ko sa kanya ay marunong lang siguro kaming humawak ng pera. But tatandaan nyo, hindi po yan nakukuha kung Ilocano ka or Ilocana ka or hindi. So sa akin naman ay pagdating sa akin kasi ng sweldo ko, meron na akong sineseparate ko na yung offering ko, depende kung ilang percentage, and then nagse-set aside na ako para sa sarili ko, and then sineset aside ko na yung needs ng family ko, and then kung anong babayaran na utang. So ganun yon. So ang sabi ko sa kanya, marunong lang talaga kaming mag-manage siguro ng pera. Ako na lang, ako yung hindi rin masyadong nagse-celebrate ng bongga ng birthday. Tama na yung mabilihan ko yung sarili ko ng cake kasi not enough. Siguro, kung talagang sobra yung pera ko, siguro I can share. But now, na hindi pa ganun ka-enough, kaya natin i-manage yung pera natin. But I realized na hindi lang basta ipon ng ipon. Kasi may time nun na ipon lang ko ng ipon, nadudut-dut ko rin siya unti-unti. Bakit? I don't have kasi na purpose dun sa savings ko. Kailangan, pag meron kang savings, dapat may purpose. Saan pupunta? So, din ko napag-aralan na dapat kung may savings ka, may purpose, yung may goal ka. Halimbawa, gusto mong mag-invest in another business mo, ba gusto mo na magka-car in the future, basta may purpose siya kung bakit ka nagtitipid. So, yun lang. Sana may nakuha kayo sa video na ito. See you on my next video.